Ang pelikula ay magsisimula sa isang binatang mandirigma na si Lorenzo. Siya ay may lihim na pagmamahal sa anak ng pinuno ng bayan na si Pampine. Lagi itong nagdadala ng bulaklak sa kanilang bakuran subalit ang hindi niya alam ay tahimik lamang siyang pinagmamasdan ng dalaga. Subalit ang ama nito ay nakipagkasundo sa isang maharlikang prinsipe upang ipakasal siya. Ngunit pumanaw ang mga magulang nito dahil sa isang malalang karamdaman na kumakalat sa kanilang bayan kaya naiwan siyang mag-isa at nananatiling matatag upang maisalba ang kanyang nasasakupan. Habang nagdadasal si Pampine, dumating ang mayaman na lalaki na si Gerbino. Sinabi niya sa dalaga na bago mawala ang kanyang ama ay may naiwan itong malaking utang sa kanya. Kaya lahat ng naiwan pagmamay-ari ng kanyang ama at maging ang dalaga ay mapupunta sa kanya. May lihim palang pagnanasa si Gerbino sa dalaga kaya lahat ng aadlang sa kanyang plano ay aalisin niya maging si Lorenzo. Kaya nakipaglaban si Lorenzo sa mga tauhan ni Gerbino. Kahit nagagawa niyang talunin ang ilan sa mga tauhan ni Gerbino ay napilitan siyang tumakas dahil sa dami ng mga ito. Kinabukasan habang tumatakas si Lorenzo sakay ng kabayo na salubong niya ang isang lalaki na may dalang bangkay. Nabanggit sa kanya ng lalaki ang tungkol sa isang simbahan na naghahanap ng hardinero. Nakaisip agad si Lorenzo ng plano at dito siya pansamantalang magtatago. Subalit sinabi ng lalaki sa kanya na kailangan ang hardinero ng simbahan ay pipi at bingi. Habang nagtatanong pa ito ay biglang dumating ang mga tauhan ni Gerbino at patuloy siyang hinabol. Umakyat siya sa isang puno upang makapagtago at makapagpahinga ngunit biglang nabali ang inaapakan nito kaya nahulog siya at nawalan ng malay. Nang magising siya ay nakita niyang napapaligiran siya ng mga madre habang ang mga madre naman ay inakala nilang isa itong mensahero ng Diyos. Dinala si Lorenzo sa simbahan upang gamutin. Habang sinusuri siya ng dalawang madre kung may mga naging sugat ito sa katawan. Si Lorenzo naman na nagpapanggap na walang malay ay nag-e-enjoy sa nangyayari. Nang hahalikan siya ng isang madre biglang dumating ang Mother Superior. Pagkatapos si Lorenzo ay patuloy na nagpanggap na pipi at bingi. Dahil doon ay agad na naniwala ang Mother Superior sa kanya. Pinaliguhan nila agad ito habang kasama ang dalawang chicks na madre. Sa kabilang banda si Pampine ay hindi pumayag sa nais mangyari ni Gerbino kaya nagtungo ito sa kanyang kaibigan upang gumawa ng isang plano. Sinabi ni Pampine sa kanyang kaibigan na si Elisa na magtatago muna sila sa isang maliit na bahay sa labas ng bayan habang hinihintay nila ang maharlikang lalaki na pakakasalan niya. Habang nag-uusap sila ay dumating si Gerbino at binantaan sila nito na wag silang tatakas. Subalit narinig sila ng isang pari kaya pinagalitan niya ito at wala nang nagawa si Gerbino kung hindi umalis. Kinabukasan sinundo ng kaibigan ni Pampine ang pari upang dalhin ito sa maliit na bahay sa labas ng bayan.
Habang si Pampinea naman ay nagtungo sa monasteryo upang dito magtago. Habang inaayos siya ng dalawang madre ay napansin niya si Lorenzo bilang hardinero. Ngunit sinabi ng mga madre na pipi ito at bingi na mula sa mensahero ng Diyos. Subalit hindi kumbinsido ang dalaga sa mga sinabi ng madre sa kanya dahil alam niya na si Lorenzo iyon at ang lalaking lihim na umiibig sa kanya. Sa mga sumunod na araw ay palihim niya itong sinundan upang malaman ang pakay ng binata sa monasteryo. Dahil doon ay nakita niya itong may kasamang madre, nagmamadali silang pumunta sa tagong lugar upang gumawa ng milagro. Pagkatapos nagtungo ang dalawang madre sa kwarto ni Lorenzo at nais din nilang mabinyagan ng binata. Kaya mabilis na naghubad ang dalawang madre at bininyagan sila ni Lorenzo. Agad na kumalat ang balita sa buong monasteryo dahil doon ay pati ang Mother Superior ay nais din magpabinyag sa binata at inaya niya ito sa kanyang kwarto. Subalit palihim pa rin nagmamatsyag si Pampinea sa kanya. Sa sumunod na araw habang naliligo si Lorenzo ay tinitignan siya ni Pampinea at nakaramdam ito ng kakaiba. Habang nakabelo nagtungo siya sa kwarto ni Lorenzo at tinakpan ang mata nito. Pagkatapos ay inamin niya ang kanyang pagmamahal at hinalikan niya ito at saka agad umalis. Dahil sa matamis na halik na yon ay nakaramdam ng pagmamahal ang binata. Sa ibang eksena patuloy ang paglalakbay ng pari at si Elisa kasama ang kanilang mga jowa. Nang medyo nakalayo na ang sinasakyan nila Elisa ay may tumawag na dalawang babae sa kanilang mga jowa at nagpapatulong ito upang kumuha ng sariwang gatas. Nagmamadaling sumunod ang dalawang binata at nagtungo sila sa isang lumang gusali. Habang nagkukwentuhan sila sa ilalim ng baka ay bigla sila binembang ng dalawang babae. Habang nagpapakasaya ang dalawang lalaki ay bigla dumating ang kanilang jowa at galit na galit ito. Sa daan habang naglalakad ay binatukan niya ito at sa sobrang galit ay iniwan ang mga lalaki. Kinagabihan na naginip ang lalaki ng isang diwata at sa kanyang panaginip ay binabembang niya ito. Bigla naman nagising ang kanyang jowa at kumuha ito ng tubig at binuhos sa kanya. Nang maglaon nagalit ang lalaki sa kanyang jowa at nagtungo ito sa kagubatan. Agad naman siya pinakalma ng babae habang hinahalikan at nauwi sila sa mainit na sibakan. Nang matapos sila biglang dumating ang isang grupo ng mga bandido na mukhang manyak at dinukot sila. Dinala sila sa boss ng mga bandido at dito ay sinabi ng boss na bibigyan niya sila ng trabaho. Naguluhan ang dalawang babae sa sinabi ng boss at nagtanong sila kung anong klaseng trabaho yon. Sinabi ng boss na wala silang ibang gagawin kundi paligayahin ang mga lalaki. Binigyan sila ng bagong damit at pagkatapos ay sinayawan nila ang boss ng mga bandido. Subalit ang boss ng mga bandido ay tila walang gana sa kanilang pagsasayaw.
Dahil doon ay napilitan maghubad ang dalaga sa harapan ng boss at ibinato sa kanya ang pangilalim na suot nito. Ngunit wala pa rin itong talab sa boss kaya lumabas sila at inaliw ang mga bandido sa labas. Tuwang-tuwa ang mga manyak na bandido dahil nakakita sila ng mga magagandang dalaga kaya uminit ang mga eksena. Sinabi ng mga dalaga na magkakaroon sila ng isang laro kaya sabay-sabay nilang hinubad ang kanilang pantalon. Nang pipili na ang dalawang dalaga ng panalo ay nagkagulo ang mga ito. Habang nagkakagulo niligtas nila ang kanilang mga jowa at nagmamadali silang tumakas. Makalipas ang ilang linggo dumating na ang maharlikang lalaki at hinahanap nito si Pampine. Nabalitaan agad ito ni Pampine kaya nagpasya siya na bumalik na sa kanilang kastilyo. Subalit bago siya umalis ay sinabi niya sa Mother Superior na narinig niyang kumanta si Lorenzo sa garden. Nagtungo agad ang Mother Superior sa kwarto ni Lorenzo at sinigawan niya ito kaya nagulat ang binata. Sa sobrang gulat ng binata nakapagsalita ito ng hindi inaasahan. Dahil doon ay pinagtabuyan si Lorenzo sa monasteryo. Sakto naman nakita siya ni Pampine habang patungo ito sa kanilang kastilyo at inasar niya ito. Habang pauwi na si Pampine sa kanilang bayan hinabol siya ni Lorenzo upang makisabay ito pabalik ng bayan. Sa kabilang banda nakarating na ang pari sa monasteryo at magsisimula na ang panibagong yugto ng kanyang buhay. Sinabi ng madre sa kanya na kailangan nila ng bagong hardinero kaya pinaliguhan niya ito agad. Samantala nagtagpo naman sina Gerbino at ang maharlikang lalaki. Nang makita niya si Gerbino inakala niya na ito ang ama ni Pampine. Kaya nagtalo sila at nauwi sa hindi maganda ang kanilang usapan. Nang papaalis na sila ng bayan ay inarang sila ng isang kalbo na extra at sinabi niya sa mga ito na nasa isang monasteryo si Pampine. Agad silang nagtungo sa monasteryo ngunit nakaabang na pala ang mga tauhan ni Gerbino at inubos nila ang mga kasama nito. Kahit nabugbog na ang maharlika ay nagawa pa rin nitong makatakas sa mga tauhan ni Gerbino. Habang siya ay tumatakas ay napunta siya sa ilog at dito ay nakita niya ang isang babae na naliligo. Sinabi ng babae na isa siyang maharlika at patungo ito sa bayan upang pumunta sa kasal. Napagtanto ng maharlikang lalaki na tuluyan na siyang nahulog sa magandang dalaga at nasabi niya sa kanyang isip na siya ang kanyang mapapangasawa si Pampine. Pagkatapos ay hinalikan niya ito at nagkasundo ang dalawa na magpakasal pagbalik nila sa bayan. Samantala si Pampine ay nakarating na sa kanilang kastilyo. Nang papaalis na si Lorenzo ay tinawag niya ito at niyaya sa isang apunan. Kinagabihan sa apunan nagkwentuhan ang dalawa at sinabi ni Lorenzo na habang nasa monasteryo siya ay may isang babae ang nagtakip sa kanyang mga mata at pagkatapos ay hinalikan niya ito. Sinabi pa ni Lorenzo nang dahil sa halik na yon ay muling tumibok ang puso niya at tuluyan siyang biniag nito. Pasimpleng natuwa ang dalaga sa sinabi ni Lorenzo subalit hindi ito nagpakita ng anumang pahiwatig na siya ang babaeng iyon.
Pagkatapos ay tinanong niya ang binata na kung sakaling makita niya ito at hindi siya gusto, dapat mo ba akong halikan upang malaman mo ang pakiramdam. Naguluhan si Lorenzo sa sinabi ng dalaga at sinabi niyang ikaw ay isang maharlikang babae at napakaganda. Nagtungo sila sa labas ng kastilyo at sinabi ni Pampinea na ipikit mo ang iyong mga mata at subukan mo ang pakiramdam na yon. Nang hahalikan na sana siya ni Pampinea ay biglang dumating ang kalaban na si Gerbino. Ang dalawa ay naglaban subalit bago pa man mabugbog ng todo si Lorenzo ay pumayag na si Pampinea na magpakasal kay Gerbino para mailigtas ang binata. Ngunit hindi pumayag si Lorenzo sa nais gawin ng dalaga at sinabi niya dito na hindi niya kailangan gawin iyon para sa kanya at hindi niya kailangan pakasalan ang matandang gaaman. Pagkatapos ay ikinulong na lang si Lorenzo. Kinalaunan ay dumating ang pari sa kastilyo at sinabi niya sa mga tauhan ni Gerbino na siya ang magsasagawa ng kasal. Habang si Gerbino ay pumayag sa hiling ni Pampinea na pakawalan na si Lorenzo. Pagkatapos ipinagtapat ni Pampinea sa pari na si Lorenzo talaga ang kanyang tunay na mahal. Tinanong siya ng pari kung mahal din ba siya ng binata at sinabi ng dalaga na oo, mahal niya rin ako pero hindi pa nito alam. Nalilito ang pari sa sinasabi ng dalaga subalit binigyan niya ito ng iyas at dito ay napagtanto agad niya ang nais ng dalaga. Samantala si Lorenzo ay pinalaya na subalit may ibang balak pala si Gerbino sa kanya kaya pinatulog niya ang mga tauhan nito at kinuha ang espada saka bumalik sa kastilyo. Nakita naman siya ng maharlikang lalaki at nakipagtulungan siya dito para labanan si Gerbino. Sa kastilyo sinimulan na ang kasal at dahil sa lihim na kasunduhan nila ng dalaga sinubukan ng pari na pahabahin ang seremonya dahil doon ay nainis si Gerbino. Nang dumating ang maharlika sa kastilyo tapos na ang kasal at hindi niya agad nakilala si Pampinea subalit nagbanta ito na maghihiganti. Pagdating ni Lorenzo ay nagkakagulo na sa kastilyo kaya nagkaisa sina Lorenzo at maharlikang lalaki at nilabanan nila si Gerbino. Matapos ang matinding labanan sa wakas ay nahuli din nila si Gerbino. Nang matapos ang kaguluhan lumuod ang maharlika kay Pampinea at nagpropose ito. Ngunit tumanggi si Pampinea at sinabi sa lalaki na nagkakamali ka, hindi pa tayo nagkikita. Nang itinaas ni Pampinea ang kanyang suot na belo nakita ng lalaki ang kaibigan ni Pampinea sa likod nito. Agad niya itong nilapitan at saka hinalikan habang si Pampinea naman ay nakita niyang wala na si Lorenzo. Agad niya itong hinanap habang si Lorenzo naman ay paalis na para hanapin ang babaeng minamahal nito. Kaya napilitan si Pampinea na aminin ang totoo at pinapikit niya si Lorenzo at pagkatapos ay hinalikan. Dito napagtanto ni Lorenzo na ang babaeng hinahanap niya ay walang iba kundi si Pampinea. Dito na nagtatapos ang pelikula. Kung nagustuhan mo ang video, mangyari paki-like ang video para masuggest tayo ni YouTube. Malaking tulong na yon para sa akin. Maraming salamat sa panonood, hanggang sa muli natin pagkikita, paalam.